Hello po, good morning po mga ka-farmers. Ito tayo sa kalamansi natin. So, mataas na siya, no? Mga ka-farmers, ito, ibabahagi ko lang tong aking tanim na kalamansi sa inyo. Dahil ang edad nito nasa isa't kalahating taon na mula nung itinanim ko. Naobserbahan ko siya na mamulaklak siya ng marami pero hindi nagtutuloy. Kung meron man pa ilan-ilan nagtutuloy, nalalaglag pa. So, mabibilang mo na lang yung naiiwan. Meron minsan 10. Yan dyan konti. So, kailangan ko sana ng mga advice nyo mga ka-farmers kung anong magandang gawin. No? Marami ito. Ayan siya. Marami. So, palaki lang sila ng palaki. Hindi nagbibigay ng bunga. Ayan. Ayan. Siguro kulang ito sa pataba. Kulang sa pang-spray. Hindi natin malaman kung ano. Sana guys, matulungan nyo ako kung anong magandang gawin sa mga kalamansing ito. Sayang guys, ang lalaki na nila. So, hindi kasi ako marunong sa ano, mga pang-spray nito. Ayan, sana ma-advise nyo ako guys. Maraming salamat po.